Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong cravings nga na naman. Just keep on watching! For today's video nga ay nag-crave nga ako mag-samgyupsal. So, anong gagawin? Una, pupunta muna nga tayo sa isang Korean mart dito nga lang sa Muñoz. Malapit nga lang yung Korean mart dito nga sa Abra Market. Ang palatandaan nyo nga ay pag nakita nyo na nga yung mang tinapay na bilihan ng tinapay ay doon na nga yun. Ano daw, girl? Kaliwa nga lang tayo sa Mang Tinapay at diretso nga lang yan. Diretso nga lang yan at huwag ka nga lilingon sa iba. Tinanaw ko nga muna sa malayo si Korean Mart at ayan na nga siya. Diyan na nga tayo pupunta at tuloy po kayo. Ako na nga lang yung nag-open ng pinto at wala naman silang taga-bukas. Ano ka, special? Marami na nga nadagdag dito at isa na nga rin tong ice cream.
Dumami na nga rin yung iba't ibang klase nga ng noodles dito.
Shoutout nga sa mga mahilig mag-ramyun dyan.
Kung naghahanap nga rin kayo ng pang shabu-shabu ay meron nga din sila dito. Dito nga is magkahiwalay yung pork at saka yung beef. Meron nga din silang iba't ibang klase ng gyoza. Halos nga lahat ng hanap mo ay nandito na. Marami nga din silang iba't ibang brand ng seaweed. At iba't iba din yung presyo nun. Lahat nga dito ay may presyo na. Ikaw na lang talaga ang magbabudget kung magkano nga ang budget mo. Dito nga ay kumuha na nga rin ako ng 500 grams na beef samgyupsal. Wala na nga rin kaming samjang kaya kukuha na nga rin ako ng isa. Pagkakuha ko nga ng samjang ay pumunta naman ako sa mga side dishes. Meron nga silang potato balls, fish cake, kimchi, japchae, at saka kimbap. Dito nga ay kumuha na nga rin ako ng fish cake. 50 pesos nga lang yung fish cake nila kaya kumuha nga ako ng isa. Hindi nga makukumpleto ang ating samgyupsal kung walang cheese. At kumuha na nga rin ako yung tag 60 pesos lang. Meron na nga rin silang lettuce dito kaya dito na nga lang tayo bibili. Ang tapat nga nitong Korean Mart ay palengke kaya pwede rin tayo dong bumili ng lettuce. Kaso nga tinatamad na akong lumabas kaya dito na lang para isahang bayad na lang.
Kita ko nga din tong chiffon bread nila at masarap nga to. Try nyo din.
Bumili na nga rin ako ng isang chiffon bread at saka isang ang Ovaltine. Pagkatapos ko nga makapili ng mga bibilin ko ay nagbayad na rin ako. Nag-tricycle na nga din ako pauwi para nga makapagluto na din at nagugutom na nga rin ako. Crave na crave na talaga ang person. Ito na nga yung mga pinamili ko at yung beef nga ay niluto ko lang sa kawali. Anong kawali? Non-stick pan naman para sosyal. Ready to eat na nga tayo at hindi nga natin first time magsamgyupsal sa bahay. Ilang beses ko nang ginagawa tong samgyupsal sa bahay pagka nga wala akong maayang magsamgyup. Kaya naman pag nagki-crave nga ako. At ayun lang mga kamaming gala, kain po tayo. Sorry at dinamay ko pa kayo sa aking cravings. Bye!